Sa Bataan, symposium laban sa paggamit ng iligal na droga isinagawa. Magbabalita si Danny Comilang.
Matagumpay na idinaos ang symposium sa paaralan ng BPSU College sa Barangay Bayan, Orani, Bataan. Isinagawa ito sa pangunguna ni Police Chief Inspector Ricardo Santiago, hepe ng naturang bayan. Naging pangunahing tagapagsalita at tagapagturo upang maiwasan ng droga sa mahigit 200 estudyante na nakiisa ay si Rodolfo Quezon Jr. alias Dolphy, na anak ito ng mayapang si Comedy King na si Dolphy. Ipiniliwanag dito kung paano siya nalulong at nakahulag po sa masamang bisyo. Ganon din ang epekto nito sa tao. Laking pasasalamat naman ng principal ng paaralan na si Rudy Flores at mga faculty member na naturang paaralan. Ayon dito kay Police Chief Inspector Ricardo Santiago, kailangan maimulat sa tama ang mga estudyante na umiwas sa droga upang hindi masira ang kanilang buhay at kailangan may pananalig sa Diyos. Samantalang nakatakda namang muli itong ganapin sa Orani National High School at Holy Rosary High School sa nasabi ding bayan. Mula dito sa lalawigan ng Bataan, Danny Comilang ng MBC Network News Center, naglilingkod sa pagbabalita. Lingkod.